Madaling sabihin, pero napakahirap gawin. Malayo pa ang kalsada mula dito. At napakaraming Kempeitai ang nakapaligid at nakakalat sa loob at labas ng lugar na ito. Paano natin mararating ang labas nang hindi tayo makakita ng mga Hapon?
Tama si Pablo. Pag nahuli tayo, sigurado ako papaslangin nila tayong lahat.
Ngunit, paano natin malalaman ang kahihinatnan kung hindi natin susubukin, hindi ba?
Kayo ba may mga naisip kayo ibang plano na may kasiguruhan ng tagumpay? Ha? At paano rin naman kung tayo ay magtagumpay?
Alam ko, mapanganib ang ating gagawin. Ngunit ito na lamang ang nakikita kong paraan. Ang gumamit ng dahas. Kahit batid kong ayaw ito ng iba sa inyo. Nananabik na ako makita ang mahal kong kapatid at ang aking kasintahan. Alam kong alalang-alala na sila sa akin. At batid ko rin na lahat kayo ay gustong-gusto niyo nang makita ang inyong mga mahal sa buhay. Ang pananatili dito ay pagkitil sa katiting na buhay na meron tayo. Kung wala tayong gagawin, para na lang din natin tinanggap na kahit kailan hindi na tayo muling lalaya pa. At kahit kailan ay hindi-hindi na natin makakasama ang ating mga mahal sa buhay.
Hahayaan na lang ba natin na mamatay tayo lahat dito nang walang kalaban-laban? Ha? O lalakasan natin ang ating mga loob para sa ating kalayaan?
Di ba dapat ikaw ang nagsisilbi sa amin? Bakit tila kami nananaginip ng gising ang bawat higa? Dinadala, dagdag bigat damdamin, pipilitin na pasanin hanggang sa mga mata nyo'y mamulat.
Magising sa sigaw na sumasalamin sa sumpa niyong magsilbi sa.